Vang. Vang. Nih Nice, nice, nice. Nanginginig ako. Bakit ako nanginginig? Ang lamig kasi. Kita kayo? Wey, wey, nanginginig, nanginginig. Ang kurkurok na ako karoon. Nanginginig lang ako mga idol. Walang kasi baby kaya nanginginig ako eh, no? <silence> ay, pensa, ay, pensa. Hum. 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 Nice, nice. Hum. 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 哦哦 good, good. 快快快快快快快快快快快快快快快快 Combination macam-macam. Ya, itu kau atur dah. Ada yang melapit. Oh, nice, nice, nice. Yeah. He's Olympian, right? Yeah. That's the it's It's fast. Nice. Whoa. On? Woo! Rugi pa na, rugi pa, bang. Bang! sa hook, di matabang ang oh! hook. Oh! King of hook o oh King of hook? kita yuk kita yuk permulian muka repiriha eh Gabi sa hukoy, di matabangang King of huk, king of huk. Gituyo, gituyo, puramulian lang, muka karibiriha, eh.